Okay yung size.
Bali, ano po, bali seventy thousand three hundred ninety.
ninety. Oo. Okay, salamat. Okay, magandang araw, gabi sa ating lahat. Yan, nagpapasungkit tayo ngayon ng nyog. Pang ilang araw na nila. Kita nyo ito, sa baba. Nagkalat na yung mga nyog. Hindi yan sinungkit, mga kusang nahulog. Dahil sa mahigit tatlong buwan tayong hindi nagpasungkit, kahintay, kahintay ng maganda-gandang presyo. So yung pamamaraan nila dito, ganyan. Lahat ng mga nyog na galing dyan sa taas ay rekta na nilang binababa dito. At yan, dyan na nila sa baba tatapasan. Para yung pagbubuhat nila ay nasa halos kalsada na. At ito itsura <laughs> dito sa kabila. Two months pagkatapos mag-grass cutter. So ito, sinolo ko na ito. Kumpara dyan sa gitna na pinatrabaho ko. Ito na. Matataas na naman. Yan, puntahan natin sila. Ito yung isang reason kung bakit nila binababa hanggang sa malapit sa kalsada. Dahil dito sa area na to na bababaan nila. Kung dyan sila magtatapas sa area na yan, yan, ibababa dito yung nyog, then iakyat dito. Na medyo delikado dahil yung bato madulas. Yung mga nagkikigsal. Kigsal ang tawag namin dyan. Para mas mabilis yung paghakot o paglilipat ng nyog. Nagpwestuhan ni Nonoy Salva?
Ha?
Nagpwestuhan na?
Naging atong
Ah. Okay.
Yan, dahil kulang yung haba ng kawayan, <clears throat> kawayan, yan, nilalagyan ulit ng dugtong para maabot yung mga nyog dyan. Hindi siya basta-basta nahuhugot dahil may goma. Yung mga nyog, kung titingnan nyo, may mga puno na maraming bunga. May mga puno naman na kukunti. Merong isa, merong wala, may dalawa. Mayroon namang kulang sampo. Oh, oh, sana. Yung dulo nun mayroong pako. Kaya sa halip na hawakan mo, yan, targetin mo na lang and then ihagis. Mas mabilis. Ibang klase ang kon mo pala ah. So, yan na yung nasa dyan sa Sanlaco dyan na pinatabasan ko last week. Yung mga yan, Diyan nanggagaling sa kabila. And then maliban dyan, dito sa katabi niya, yan din yung hinahakot nila patungo doon sa malapit sa kalsada. And then lahat na, kagaya niyan, ito ay nasa tabing kalsada na lahat. Kaya konti lang yung kanilang hinahakot. Yan. Ito ang trabaho na wala. Hindi ako marunong. Mabagal ako. <laughs> So sa mga bago, no, ang tawag sa gantong uri ng pagtatapas ay tapas baboy. Iniiwan ito para tumagal ang buhay. Karamihan ng mga buyer, ganito ang binibili. Hindi yung malinis na malinis. Hindi yung tanggal ito. Kasi pag tanggal ito, mabilis na masira yung nyog. Saka yung mga ganon na nyog, may mga buyer na yun ang request dahil diretso yung mga yun sa pabrika. Ito, diretso ito sa mga palengke nang depende sa pagdadala ng buyer, Pangasinan, Pampanga, La Union, Tarlac, yan. Kaya ganito ang tapas dito. At sa pagtatapas, <laughs> kagaya ng nakita nyo sa akin, napakabagal dahil hindi ako sanay. Pero sa mga sanay, kagaya nila, kayang-kaya nila ang more than two thousand sa maghapon. Ganun sila kabibilis. Ito, malaki-laki to dahil yung puwit niya ay ganito. Pero kapag ang puwit, ito kapag ang puwit ay patulis, kagaya nito, asahan mo maliit. May mga maliliit ang itsura, kagaya nito, pero kapag yung kanyang puwitan ay flat, hindi matulis, malaki-laki yung nyug nun.
Ito, kagaya nito, maliit siya, pero yung kanyang puwitan ay maganda. Malaki ito. Ayan o. Oh. Ayan. Okay yung size. Sinusunog din nila agad yung mga bunot. Kasi yan, pantanggal ng lamok. Maliban dyan, pag napuno yan, dumami ng dumami, pamamahay ng ahas. Okay, pag malakas ang ulan, may bagyo, ang mga yan, maanod dun sa akin. Bulok. Dalawang tumpok lang rito, Russell. Yan. Nag-ihaw pa sila ng gabi. Sunog na yung balat.
Ito eh.
Sarap niya kung may asukal pa yung ba baon.
Nineteen, twelve, twenty, twenty, twenty-one, twenty, twenty, thirty-eight, thirty-nine, forty.
Ayan na yung kanilang inihaw na gabi. Mainit-init pa, mainit pa.
Tangina biglang yan.
Nag nagbabaga.
Nagbabaga yung
Ayan.
Tang inang
Gago naman, kaloko naman ni Tyson, pinabayaan mo.
Nagkakami nito.
Kunin mo akin sa dulo. Pinabayaan mo, tropa. Wala naman bigang ah.
Bastang sir.
Okay na naman, may bigang oh.
nineteen. Mabuti ka yan?
Eight, sixty-nine, sixty-two, sixty-three,
Two, oh, seven three, six four, six five,
Ito namang mga reject na to. Sa ibang buyer, ang pagbili na nila ay dos tres.
six, seven, nine,
Yung dos tres, kung tawagin dito sa amin, yung dalawa, ay yung tatlo, kagaya niyan, ay dalawa na ang bilang. Pag mas maliliit pa, apat.
seven one, seven oh, seven two, seven three, seven four, seven five, seven six, seven seven,
Yan. Yan, mga yan, dos pa rin. Dalawa, dalawa pa rin. Kumpara sa mga mas maliliit. O yung tawagin dito sa amin ay batungol.
eighteen, one,
Yan. Yun na talaga yung natitres dos.
three.
Yan. Para mas mabilis yung kanilang pagbibilang, yung kasama nila kanina, yung naka-red ay nauna nang nagtinor dito. Para yung mga natinor niya ay bibilangin na lang at isasakay dyan.
Medyo mo ng boundary doon.
nine six, nine seven, nine eight, nine nine, sandaan, Palwa, Palwa, one, seven nine, eighty, one,
Seven,
six,
three seven, three eight, forty,
three nine, four one, four two, four four, seventy-eight, seventy-nine,
four three. Diyan lang, papagay, papagay.
eighty-seven, eighty-eight, eighty-nine, ninety,
Ito, kung mapapansin nyo, mas marami ritong matataas yung mga tubo. Mahaba. Gawa ng nung malinisan dyan sa area na yan, nung tinumba na yung mga abaka, naglitawan na yung mga hindi nahanap noon. Kaya yan na sila. Okay, last na dito sa area na to. Ang natitira na lang yung nasa gitna. Tatapasan nila mamayang gabi o kaya bukas daw na umaga. Mamayang gabi kapag sinipag sila, pero kapag hindi, bukas na umaga.
Uy, sabi ko na. Two, three, ninety-four, ninety-five,
Full force na yung anim. At hapon na.
ninety-six, ninety-eight,
ninety-seven, ninety-nine, oh, one hundred, value.
sandaan,
Yan, ito na, last day na nila.
One.
At ito na yung natatapasan doon sa may durian. Sana mayari nila ng mas maaga. Saka walang ulan sana.
Yan. Puntahan ko sila doon. two, four, six, anim din sila ngayon. Ano natuloy ko dirabe eh. <laughs> Ayan. Tatlong kolong-kolong yung kanilang dala ngayon. Dahil naibiyahe na yung truck na dala-dala nila kahapon. At eto pa, yung kanilang titino rin.
Tignan mo, kung tama na. Four eight.
Arlio. Okay, sakto, eight hundred. eight hundred yung naisakay nilang mga good. Yan. So, ibibiyahe nila yan. Didiskarga and then balik ulit.
Tato.
So, huli na. Kunti na lang yung natitira sa good. At ito, ito na yung mga reject. Ganyan kadami. Okay, fifty. Last number. one hundred. So, lahat-lahat ng good ay one seven ba?
Eighty.
At eto na yung net natin. So, marami ngayon ang nasungkit.
Two.
Nasa yung big ay four thousand six hundred ten.
Eh, lista mo doon. Yan. Tapos na rin nilang mabilang lahat ng mga reject. Sa mga nagtatanong kung anong pong gagawin dito, ang gagawin po ng buyer dito ay kokoprahin.
At yung reject, mas marami na naman, five thousand seven hundred eighty. So ang total, ten thousand three hundred ninety pieces. Ang bili ay nine pesos ang big at five pesos ang reject.
Yan. So, lahat-lahat ito na reject ay two thousand five hundred seventy plus kanina yung good na one seven.
Yan. Ngayon, ito yung total. Ang total, yung big ay forty-one thousand four hundred ninety ang bayad ng big, at yung reject ay twenty-eight thousand nine hundred para sa grand, para sa grand total na seventy thousand three hundred ninety.
seventy thousand three hundred ninety. Okay, salamat.
Ngayon, yung labor ay two pesos and ten cents ang paang labor nila sa area ko. Kaya yung ten thousand three hundred ninety times two point one, ang labor nila ay twenty-one thousand eight hundred nineteen. Ganun kalaki. So seventy thousand three hundred ninety minus twenty-one thousand eight hundred nineteen, ang naging net natin ngayon ay eto, nasa forty-eight thousand five hundred one. Okay, thank you very much for watching. God bless at mabuhay po tayong lahat.